Hello mga kapatid, mga kaibigan sa buong mundo. Ako po ay isi-share ko naman po ito na isang pangil ng kidlat mga kaibigan. Ayan. Pangil ng kidlat. Ang kidlat na pangil po mga kaibigan, iba-iba po ang klase. Iba-ibang hugis ang pangil ng kidlat. Yan. Ito po ay ibang hugis naman po ito. Ito po napakaganda rin po ito na gawing kwintas. Pangkalahatang pangontra sa mga itim na mahika. Mga kaibigan, ayan.
Protection.
Poproteksyonan kayo nito sa mga gawa ng itim na mahika. Mga masamang engkanto, yan. Napakainam ko pangontra po ito. Yan. Yan, napakagandang pangontra. Bibihira lang po ito. Bibihira lang po ang nakakakita ng tunay na pangil ng kidlat. Mga kaibigan. Pabidyo ka kaibigan. Kasi ito ay kanya-kanya ring gabay ito. Yan. Yan ang pangil ng kidlat. Palapad siya, palapad.
Parang mukha ko.
Yan. Napakaganda mga kaibigan, mga kapatid. PM lang po sa may gusto po. Palilimusan ko lang po ito sa inyo. Yung nasa puso lang po ninyo ha. Mahalaga po ang makapagbahagi po ako ng tunay na gamit. Tunay na gamit ng mga pangontra. Sa mga naniniwala po sa mga gawa ng masasama na hindi nakikita. Ito po ang pagkakataon po ninyo sapagkat ito ay nais kong ibahagi sa mga willing po na magkaroon ng ganito pangil ng kidlat. Yan po mga kaibigan, maraming salamat po. Good morning po uli sa lahat.